Kasama ho natin ngayon si Presidential Adviser for Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon. Secretary Gadon, good morning po. This is Aljo Bendijo, sir. Kumusta?
Oh, good morning. Good morning, Aljon, at magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay.
Ano po ang inyong reaksyon sa ginawang paglalantad ni Senator Imee Marcos na gumagamit daw ng illegal na droga ang kapatid na si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr.?
Oh, yang tungkol sa paggamit ng droga na yan ay lumang tugtugin na yan. Wala nang epekto yan. For so many years, yan ang tinatawag nila at binabansag nila kay Pangulong Bongbong Marcos kahit nung hindi pa siya presidente, kahit nung hindi pa siya senador. Pero nanalo pa rin siya na Pangulo at hindi lang basta panalo, kundi majority, the first majority elected president. So walang epekto yan. Dito sa nangyayaring ito, ay ang lumalabas yan ay ang ugaling adik, eh si Imee. Eh kasi, saan ka ba naman nakakita? Bakit niya kinakampihan ang mga kurap at mga magnanakaw? Sa halip na yung kapatid niya ang kampihan doon sa pagtutugis dito sa mga kurap na ito na nanloko sa mga Pilipino dito ng halagang trilyon dito sa flood control scam. Sa halip na tulungan niya yung kapatid niya, eh ang ginagawa niya eh sinisiraan niya. Ano bang klaseng pag-uugali yan? Kinakampihan niya yung mga magnanakaw, kinakampihan niya yung mali, tapos itong nagpapakahirap na kapatid niya na tinitugis at gustong panagutin tong mga magnanakaw, eh yan naman ang kanyang sinisiraan. So, yan ay ugaling adik. Si Imee ay ugaling adik.
Mm-hmm. Okay, nagsalita na rin yata yung anak, si Congressman Sandro Marcos. Parang hindi yata yan asal ng isang kapatid, no? Eh, kasi binira po ang sarili kadugo pa.
Oo, hindi naman talaga. Oo. At saka,
Opo, oh, Secretary.
oo. At saka, at ang nakakainis niyan, bakit na kinakampihan niya yung mga magnanakaw?
Oh, go ahead po, Gadon. Mm-hmm.
Oh, sa halip na tumulong siya sa kapatid niya kung paano resolbahin itong mga pagnanakaw na ito.
Aha.
Eh alalahanin natin, kung hindi dahil kay Presidente Bongbong Marcos, eh hindi mabubunyag ito. Pagkatapos ibunyag ito, nagkaroon na nga ng investigasyon, malawakang investigasyon. At lahat naman yan ay transparent. At lahat naman ay binabanggit kung sino mga posibilidad ng mga sangkot dito. Eh, hindi siya nagsasalita, hindi nagsasalita si Imee tungkol dyan. Ang sinasabi niya, iba. Kaya sinisiraan niya yung kapatid niya.
Opo, tsaka hindi lamang siguro kay Pangulong Marcos Jr. dito ang nais sirain ni Senator Imee sa halip buong angkan na ng Marcos.
Oo, ganun na nga. Eh, hindi ba siya nag-iisip na, hindi ba siya nahihiya? Napakaraming mga tao na sumusuporta sa kanyang pamilya. At ako na lang, biruin mo, Aljo, nagka-disbar ako sa pagtatanggol kay Pangulong Bongbong Marcos.
Opo.
Na-disbar ko na kahit walang grounds dahil lang nagalit ang Supreme Court sa mga Marcos.
Oh.
Kasi anti-Marcos sila, lalo na si Leonen.
Okay.
Pagkatapos lahat ng sakripisyo ng mga taong nagtumutulong at sumusuporta sa kanya, binabaliwala niya. Gusto lang niya na makalusot dito sa mga problema niya. Kasi alam mo, Aljon, meron kasing isang bagman sa DPWH na posibilidad na kumanta ng kinasasangkutan ni Imee dito sa mga flood control scams na ito.
Ah, okay. Sino sa tingin ninyo makikinabang po dito sa paglalahad ng senador?
Eh, ang makikinabang dito ay siya sapagkat gusto niyang pigilan ang pagkakaroon ng pagdiskubre ng mga sangkot dito sa anomalya ng flood control. Gusto niyang pigilan yan dahil na ang marami siyang mga kaibigan na involved dyan sa flood control scams na yan.
O kasi alam naman ho natin, eh, kaalyado ho, no?
Kaya,
Kaibigan ho ng senadora ang Vice Presidente. Opo. Eh, sa tingin niyo ba makikinabang po dito si Sara Duterte, Pamilya Duterte?
oo, siyempre sila makikinabang dyan sa punto ng propaganda. Pero in terms of, let's say, winning the presidency in 2028, walang pakinabang dyan si Sara dahil lalo lamang silang madidiin dyan. Sa ngayon pa lang, sinasabi ko na walang kapanapanalo yan si Sara na yan dahil na wala. Isipin mo, Aljon, na ikaw matagal ka nang nasa media at naobserbahan mo ang politika. Si Sara ba ay makakakuha ng mga boto sa mga solid north, sa mga Marcos loyalists, sa mga Ilocano? Natural, hindi. Makakakuha ba siya ng boto sa mga Dilawan at Pinklawan? Natural, hindi. Kasi may kandidato sila sa sarili nila. Either si Leni, si Risa, o si Bam Aquino, o si Kiko Pangilinan. Bakit naman sila boboto ng Sara? O, eh yun namang mga kaliwa. Eh, galit na galit sa mga Duterte yung mga kaliwa eh. Siyempre, ang kakampihan nila either na yung administration or ang mga kaliwa, ang mga Pinklawan niya, Dilawan. O, anong natitira sa kanila? Yun namang ibang political parties like the NPC, NPA, susunod lang sa agos yan. Either they will just coalesce with the administration or the yellow forces. Anong matitira kay Sara? 3 milyon hanggang 5 milyon, doon lang boto niya sa Davao makukuha.
Sa tingin mo ba ay, ito ay tanong ng taong bayan, pamumulitika ba ang ginawa ng senador? Dahil may plano siya sa susunod na eleksyon?
Oo, pamumulitika yan kasi gusto niyang tumakbong vice president under Sara.
Sa tingin niyo po? Okay.
Nakakala mo naman ay mananalo siya. Hinding-hindi na mananalo yan si Imee magmula ngayon. Kung nakikita mo, naging delikado na nga yung kanyang takbo sa Senado dahil number 12 siya. At ang lamang niya doon sa number 13 ay napakakunti na lamang. Ibig sabihin, nagdelikado na talaga siya. Pinagsabihan ko yan dati. Sabi ko, magbago ka naman ng pananaw mo kasi baka matalo ka o kaya baka maging number 12 ko. Ayun, nagkatotoo nga, sinabi ko, naging number 12 siya.
Opo. Ano po sa tingin ninyo para matuldukan po ng issue ito pong banat ho kay Pangulong Bongbong Marcos at sa pamilya niya na di umano'y involved sa illegal na drugs? Dapat ba magdala na maglabas ng updated na mga drug tests ang Malacanang?
Alam mo, Aljon, hindi ako sang-ayon sa ganyan eh. Dahil wala nang katapusin at saka petty, napaka-petty. Pagkatapos ng drug test, sasabihin, magpa-liver test ka. Pagkatapos ng, o magpa-kidney test ka, o magpa, psychological test ka, ganyan. Lahat na lang ibabato. Hindi yan ang dapat na tinitingnan. Ang tinitingnan dapat ay kung ano ang nagagawa ni Presidente Bongbong Marcos. Last year, kahit na napakahirap ng sitwasyon at galing tayo sa pandemya, nagkaroon tayo ng 5.8% na GDP growth. Ang ating employment rate ngayon, magmula pa noong 2024 ay napakaganda. Nag-umpisa tayo sa 91%, hanggang ngayon ay 92.3%. Napakalawak. Ang pinakamataas na employment rate na nakamit ng Pilipinas sa loob ng 20 taon, dalawang dekada, Aljon, ay nakamit natin during the administration of President Bongbong Marcos. At ang ating healthcare system, napakaganda. 10 doble ang inaangat ng PhilHealth na tulong sa ating mga kababayan. Una-una na lamang itong kagaya ng breast cancer. Dati, noong panahon ni Duterte, 100,000 lamang ang nakukuha ang benepisyo ng mga may sakit sa breast cancer. Ngayon, kay Presidente Bongbong Marcos, 1.4 billion. Mahigit 10 doble ang itinaas. Yung pagka may sakit ka sa puso, dati up to 300,000 lamang ang makukuha mong benepisyo. Ngayon, 950,000. Kaya kahit magpa-opera ka o kaya magpa-angioplasty ka, covered na.
At yung dialysis, dati ang dialysis 2,000 lamang. Kay Presidente Bongbong Marcos, 6,500. Totally no cash out ka na. At ngayon, sa lahat ng mga DOH managed and operated hospitals, zero billing. Saan ka nakakita ng ganyan? Ngayon lang nangyari yan sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos. Nagkaroon pa tayo ng tulong sa mga nagbubuntis na meron silang 2,000 na pesos na assistance every month. Kahit na sila ay tumatanggap na under other benefits na kagaya ng 4Ps o ng TUPAD. Basta sila ay buntis at ang kanilang anak ay bibigyan pa rin ng tulong hanggang siya ito ay maipanganak. Meron silang 2,000 a month. Yun, napakaganda ng pamamahala ni Presidente Bongbong Marcos. Gumanda ang ating ekonomiya, gumanda ang ating relasyon sa iba't ibang mga bansa. Nakita mo naman, tumaas ang ating exports dito sa ASEAN countries, dahil dito sa pinatupad ni BBM, yung kanyang pinirmahan na RCEP, yung Regional Economic Cooperation with other ASEAN countries. Ang ating exports ay tumaas ng mahigit na 30% dito sa mga bansang ASEAN. Kasi kailangan natin kumuha ng ibang mga markets sa ating mga produkto. Napakaganda ng pamamalakad ni Presidente Bongbong Marcos. At ito nga, ibinunyag niya yung tungkol dito sa flood control. Isipin mo, trilyon na budget ang nawala dyan dahil dyan sa mga flood control scams na yan. Na nag-umpisa noong panahon ni ex-President Duterte. Na alam na nga natin ngayon, alam na ng taong bayan, mahigit na 400 na mga ghost projects ang ginawa noong panahon ni Presidente Duterte.
Opo. Sang-ayon ba kayo dito po sa voluntaryong pagbibitiw sa pwesto? Tinanggap na ng Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. So, itong voluntaryong pagbibitiw sa pwesto, ano po reaksyon nyo dito ha? Sa voluntaryong pagbibitiw sa pwesto ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman.
Nanghihinayang ako sa dalawang yan sapagkat napakahusay ng kanilang pamamalakad sa kanilang mga departamento. Si ES ay aking boss sapagkat siya ay ang aming executive secretary at lahat ng cabinet secretaries ay under sa kanya. Napakaganda niya ng kanyang pamamalakad. Si Secretary Amenah Pangandaman din ay napakaganda ng kanyang performance. Kaya lamang dahil sila ay nabanggit dito sa mga sinasabi ng mga anomalya, sila ay nagkusa magbitiw. Hinahangaan ko sila sapagkat nais nilang bigyan ng pagkakataon ang anumang investigasyon nang wala silang impluensya. Kaya gusto nilang gawin yung pagbibitiw na yan. Ako ay humahanga sa kanila.
At lalo lamang nilang pinapakita na sila ay hindi pumipigil sa anumang investigasyon kung sila ay ipapatawag. Sapagkat mas maganda yan na wala silang impluwensya eh.
Okay. Maraming maraming salamat po, Secretary Larry Gadon, Presidential Adviser for Poverty Alleviation. Good morning po. Thank you.
Maraming salamat, Aljon, at magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo.